Magandang hapon po. Sinuong at nagpatagumpayan ng ating resupply mission sa Ayungin Shoal ang panggigipit at pagradyo na naman ng China Coast Guard.
Sakay si Chino Gaston ng isa sa mga barko ng Philippine Coast Guard sa gitna ng habulan sa dagat. At narito ang kanyang pagtutok.
Supply ship at mga escort. Nang lumiwanag na sa West Philippine Sea nitong Biyernes malapit sa Ayungin Shoal ang dalawang resupply ship at mga escort nitong B R P Sindangan at B R P Cabra ng Philippine Coast Guard. Sinalubong ng China Coast Guard Vessel two one six one six. Lumampas at nagmasid ang C C G mula sa likuran ng mga barko ng Pilipinas na gabi pa ng Huwebes nagtagpo sa Sabina Shoal. Agad nag-radio challenge ang China na papalapit ang Philippine vessels sa Ayungin Shoal na kanila ring inaangkin.
Philippines ship. This is Chinese Coast Guard two one six one six. To avoid misunderstandings and miscalculations, please inform us your intention.
To China Coast Guard two one six one six. This is Philippine Coast Guard vessel B R P Sindangan M R R B four four zero seven, conducting lawful routine maritime patrol within the Philippine Exclusive Economic Zone. In accordance with international and Philippine national law, we are proceeding according to our planned route. Request to stay clear from our passage in accordance with the collision regulation. Over.
Sa kabila ng radio challenge, tuloy lang sa paglalayag ang mga crew ng resupply ships. Alas otso ng umaga kahapon, dumating ang tatlong iba pang C C G vessels, kabilang ang dambuhalang C C G five three zero five, pati apat na Chinese fishing militia.
Philippine Coast Guard Vessel four four zero seven. This is China Coast Guard Vessel five three zero five. China has indisputable sovereignty over the Nansha Islands. In the spirit of humanism, we will only permit the entry of your vessel carrying food and other necessary living materials.
Umikot at nagmasid mula sa himpapawid ang isang gray na eroplano. Bago mag alas nuwebe ng umaga, dumikit at kinahon na ng mga Chino ang resupply ships na Unaizah May two at B R P Cabra. Humarang sa harap ang apat na asul na Chinese fishing vessels. Masyado nang malapit talaga itong Chinese Coast Guard ship. Uh, pinipicturean pa tayo nitong mga tao dito sa kanilang uh, barko. At ito na nga, hinahati na ngayon. Hinihiwalay na itong resupply ship mula sa atin. Samantalang sa tapat naman natin, sa mismong harapan, nandyan nakatapat at nagbabantay yung kanilang Chinese fishing militia.
Ilang beses bumuntot at pinilit ng C C G two one five five one na ihiwalay ang B R P Cabra mula sa Unaizah May two. Pero ilang beses ding iniharang ang B R P Cabra para hindi madikitan ang resupply ship. Kalaunan, tumigil din sa paghabol ang China Coast Guard.
During this kind of mission, it ignites our patriotism and our
Oh, ano, no? Well, hindi natin masisi <laughs> itong ano eh, itong China. Totoo lang, I mean, itong ginagawa nila nito is ginagawa lang din nila yung trabaho nila, which is yung feeling nilang meron silang sovereign rights, eh, in, in, ano, pinapractice lang din nila. Same, same as us. Yung ating uh, soberanya, pinapractice din natin, pero ayun na nga ang problema. Mas marami silang uh, ano eh, mas marami silang resources eh kaysa sa atin eh. So, as much as uh, we want to uh, na maglayag dito ng ano ng uh, peaceful, medyo <laughs> wala, inaangkin nga nila talaga eh. Kaya ngayon dito dito natin ulit ibabalik. Nasaan na yung mga kay kapatid nating mga puti? Yung mga kababayan nating mga mga kababayan nating mga kano na sinasabi na pagtatanggol tayo. Asa na sila? At saka, hindi kaya isa na to sa mga rason kaya ginagawa na ito nitong mga uh, Chinese Coast Guard na to eh, kasi nung nag-basketball yung mga Chinese dito sa Pilipinas, eh, hinaras ng, hinaras ng mga senador natin. So ngayon, hinaharas tayo dito. Katulad nung ginawa natin doon sa basketballan, oh, wala tayong magawa. Asan yung mga senador natin na yun? Ando doon, tulog sa mga mansyon nila. Habang itong mga sundalo natin, yung mga tao natin dyan sa, ano, sa Ayungin, eh, araw-araw walang peace of mind. Araw-araw kinakabahan. Eh, yun ang problema natin dyan. O ngayon, tinan mo, tayo na naman yung kawawa. Uh, hindi ba? I mean, well, may, may claim tayo, may claim sila. Nanalo tayo, di natin ma-impose. May mga nakikinabang sa resources natin, yung mga kano, pero wala sila. O ano, ano ngayon ang ano ngayon ang benepisyo ng hayop ni EDCA na yan sa Pilipinas? Ano ang uh, naitutulong sa atin yan sa ngayon? Ay bakit wala tayong nakikitang gray ship ng mga kano dyan? Alam nyo kung bakit? Kasi ayaw nilang makialam sa gulo na yan. O eh, ba't nandito pa sila?
Oh, ayaw na. Nakita mo yun? Nakita mo yan? Ganyan-ganyanin tayo. Buti na lang magaling yung driver natin. Oo, hinahati na yung dagat eh. Yung driver natin nakadikit pa rin. Husay ah. Pero, pero ano ah, ah, napakagaling nitong mga Coast Guard natin na talaga namang alam nila yung kanilang trabaho and uh, because of that, snappy salute sa inyo.
Our dedication to serving the government.
Habang abala sa B R P Cabra ang mga Chino, humarurot pa ayungin ang B R P Sindangan at nakaalpas ang Unaizah May one sa likuran ng mga humabol na Chinese Coast Guard at Fishing Militia. Tinabihan ng mas mabilis na barko ng China ang B R P Sindangan at biglang lumiko sa harapan, ilang metro lang mula sa nguso ng barko. Nagmenor at nakaiwas ang B R P Sindangan kaya naiwasan na magsalpukan ang dalawang barko. Sa sobrang lapit ng C C G, umabot ang usok ng makina nito sa crew at sakay ng mga mamamahayag. Salitan ng Chinese Fishing Militia at Chinese Coast Guard sa pagharang sa B R P Sindangan habang ito'y nakatigil sa karagatan. Kinat po tayo na alam natin labag po yan sa international na mga panuntunan patungkol sa
Okay. Oh, sige. Labag sa international uh, rules of the sea. Who's gonna impose? Who's gonna impose on the Chinese uh, government? We cannot because again, uh, wala talaga tayong kapangyarihan, wala tayong sandatahang lakas para i-impose yan eh. Who's, who's gonna do it? Uh, Araneta Coliseum.